Aries, dapat kang maging wise at mabusisi at may striktong ugali mo ngayong araw, dahil sa ganoong ugali mo ikaw makakaiwas sa gastusan at magalit, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, huwag kang mapagbigay masyado sa mga kagustuhan, nang hihingi ng tulong na makakausap, kung hindi mo pagbigyan ay matuwa ka pa dahil wala nang aabala sa iyo, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Gemini, kung kaya mong makapagsalita ng pagtatama ang iyong gawin sa mga makakausap, pero kung ayaw mong makapagsalita ng may kasakitan ng damdamin ay umalis ka na lang, nang mas makaiwas ka sa tampuhan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, kung maging mas matahimik ka ngayong araw, ay magbibigay sa iyo ng kasiyahan dahil hindi ka lalapitan ng mga tao na mapagsamantala, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, mas maging maingat ka sa kalusugan kaya maging maingat ka kung ikaw ay nasa lansangan, dapat laging alerto sa mga sasakyan nang walang dumating na ikakasakit ng katawan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, maging matalas ang iyong isipan at dapat ay malakas din ang pakiramdam ngayong araw, para makaiwas ka sa mga mapagsamantalang mga tao, at lumayo ka kagad sa kanila nang walang maging problema, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Libra, maging mahigpit o kaya maging kuripot sa pera ka ngayong araw, walang pagbibigay ng tulong, dahil puro pakinabang lang ang gusto sa iyo, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Scorpio, mas okay sa iyo ang maging matahimik pero mahirap pakiusapan, para wala nang magtangka sa iyo nang ikaw ay malapitan ng hihiram ng pera o makikisuyo, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Sagittarius, ang maging mapanuri at sigurista ang dapat ang iyong ugali ngayong araw, lalo na kung ikaw ay naglilibot para hindi ka mabiro ng mga tao na gustong lumapit sa iyo, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Capricorn, ngayong araw ay dapat ay may mata kang matapang kung titingnan ng ibang tao, dahil ang mata mo ang magliligtas sa iyo, para hindi ka makakuha ng kalungkutan. Kung madali ka malalapitan, ay baka biglaan kang magkaroon ng problema. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, ngayong araw ay iwasan mo na kagad, kung may makakausap kang mahusay magsalita, dahil tukso siya ng kayabangan at gastos, at pag-iyak kung magkakatagalan kayo ng pag-uusap. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, dapat kang maging matapang ngayong araw, sa pananalita lang, huwag sa pakikipag-away, para walang magsabi sa iyo ng mga kalokohan, at hindi ka nakausapin ng ganoong mga tao. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.